What's up, madlang people? Ako nga po pala si Seann, ang raketerong nursing student ng Montalban, Rizal.
I like
Raketerong Oy.
Nursing student.
Wow.
Ba.
Ang hirap nun, ah. Ang hirap na ng nursing student. Pero maraket ka pa. Anong raket mo?
Nagko-call center po ako at saka youth organization po.
Hala, ang dami.
Paano? Eh, yung duty mo, di ba? Pag, anong year ka na ba?
Third year.
Third year. So, nag-duty ka na?
Yes po.
Paano? Paano ka magko-call center?
Yung call center po, sa madaling araw po siya, tas yung duty po namin at saka yung school po is sa umaga po. So, pagkatapos po ng school, dumediretso po ako sa duty ng call center po.
Nakatulog ka pa naman.
Mga 1 to 2 hours po, ganun.
Uy, masama yun.
Masama yan.
Oo, alam mo, pag bata pa kayo, pahalagahan nyo ang tulog, ang pahinga, kasi may bawi yan pag tumanda na kayo.
Totoo yan.
Kaya, Wow.
Umuwi ka na, magpahinga ka na.
Eh, huwag mo na. Patapusin niya muna to.
Actually,
Siningit mo pa itong magandang pagkaharot, ha?
Hindi, actually, hapon nagkausap tayo, kaya natulog siya.
Ah, kanina, nakapagpahinga siya.
Ginising na ni Mark.
30 minutes.
At least ito, hindi siya masyadong natutulog. So makikita mo ang mga nagsusubo sa'yo.
Oo.
<laughs> Third year nursing student. Anong school?
Our Lady of Fatima University po.
Hola.
Sa Valenzuela?
Sa QC po.
Ah, QC. Alright. So, anong pick-up line mo para kay Anjanette?
Anjanette, naniniwala ka ba na nothing?
Makakalimutin siya.
Sabi sa'yo siya, matulog ka.
Oo, kuya, itinulog mo. Tingnan mo. May epekto sa memory yan eh. Yung takbo ng isip. Di ba mas absent-minded ka pag ano?
Oo, lutang pa ganun.
Pero parang fresh siya na. Parang hindi puyat-puyat to eh.
Eh, iba na rin kasi ang serum ngayon, di ba? Kahit anong puyat mo nadadaan sa serum. O, pakiulit siya.
So, Anjanette, naniniwala ka ba na nothing lasts forever?
Bakit?
Kasi if nothing lasts forever, can you be my nothing?
Oh.
Hindi, I can be your last, sabi niya. <laughs> Oo, para daw mag-last kay forever, ikaw na lang daw si Nothing. Kasi nothing lasts forever.
Ikaw si
Hindi mo naintindihan.
Hindi ko gets.
Okay, okay lang yun. Wala namang ano. Kahit yung
Alam mo, ibig sabihin ng nothing?
Ano po?
Yung pagtatahi. You know, nothing.
Ah.
Not tying, gano'n.
Not square, not.
Pinahirap mo lalo. Pakausap na natin sila.
Kanino kay Ted?
Hindi, doon sa mga tanong.